Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki nga na po ang pressure na daladala ngayon ng Philadelphia seventy-sixers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong bagong JaVale McGee, ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops ng sunod-sunod na nakakahiyang maagang pagkakalaglag ng Philadelphia seventy-sixers ng mga nagdaang taon sa N B A, ay napilitan na nga po ang kanilang prangkisa ngayong off-season na mag-all-in sa pagbuo ng mas malakas na lineup na makapagbibigay sa kanila ng kampyonato. Matapos nga po nilang kunin ang kanilang mga bagong player na sina Paul George, Caleb Martin, Eric Gordon, at si Andre Drummond na ipinangpalibot nga po nila kina Joel Embiid at Tyrese Maxey ay isa na nga po sila sa may pinakamalalim na lineup para sa darating na bagong season. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit napakataas na nga po na expectation sa kanila ng mga fans at maging ng mga N B A analyst ng E S P N. Sa katunayan, inaasahan nga po na magkakaroon ito next season ng record na fifty-two wins at thirty losses bilang ikatlong pwesto sa standings ng Eastern Conference sa pagtatapos ng regular season. Ngunit kung ang standings lang naman nga po ang pag-uusapan, ay wala rin naman nga po ditong nagiging problema ang Philadelphia seventy-sixers, sadyang nagsisimula nga po ang kanilang problema pagdating ng playoffs, kung saan marami nga po sa kanilang mga players dito ay either nagtatamo ng injury o kung hindi naman ay nag-i-struggle ng husto sa kanilang shooting at opensa na siyang nagiging rason ng kanilang pagkatalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong JaVale McGee ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkakakuha ng Lakers kay Christian Koloko sa free agency market sa pamamagitan ng pagpapaperma nga po nila sa kanya ng two-way contract, ay agad na nga po nagtrending ang kanyang pangalan ngayong araw sa social media. Yes, pinagkaguluhan na nga po siya sa internet ng napakarami mga fans ng Lakers, lalo pat gusto nga po nilang malaman kung meron nga po talaga siyang maibubuga at maiaambag sa kanilang team bilang kanilang pinakabagong big man. Ayon nga po sa lumabas na balita, kahit man nga po two-way contract lamang ang pinirmahan nito, ay inaasahan nga po na magkakaroon siya ng malaking role sa kanilang frontcourt rotation ngayong wala si Christian Wood sa kanilang lineup. Kaya maging si LeBron James ay hindi na rin naman napigilan ang kanyang sarili na matuwa sa ginawang move na ito ng Lakers, lalo pat alam nga po niya na ginagawa talaga ng kanilang front office ang kanilang trabaho upang maisaayos at mapalakas ang kanilang lineup bago magsimula ang season. Na-impress naman nga po ang kanilang superstar sa mga ginagawang effort ni Christian Koloko sa loob ng court, kaya inaasahan nga po niya na malaki ang maitutulong nito sa kanilang kupunan.
May ilang mga fans na naman nga po ang kinumpara si Christian Koloko kay JaVale McGee since parehas nga po ito ng laki at lakas ng pangangatawan at galaw sa loob ng court. Ang pagkakaiba lamang nga po sa kanilang dalawa ay meron nga pong dissenting shooting si Christian Koloko sa mid-range at maging sa three-point line, kaya mas malaki nga po ang kanyang magiging impact sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.